Alam mo ba na eight out of ten sa mga Pilipino ang nagpapakamatay kada araw dahil sa depresyon? Ayon sa report ng A B S C B N, umabot sa two thousand five hundred fifty-eight ang nai-report na nagpakamatay noong two thousand twelve. At ang mas nakakatakot, seventeen percent ng high school students ang nagtatangkang magpakamatay edad thirteen to fifteen years old. Posibleng dahilan? Hindi nabibigyan ng sapat na oras ang anak. And I agree. Dahil isa sa mga kaibigan ko ang nagpakamatay noon dahil hindi nila alam na mga magulang niya ang pinagdadaanan niyang problema. Madalas daw kasi kapag uuwi siya ng bahay, wala ang mga magulang niya. At sa umaga naman, mas nauuna siyang pumasok at pagdating naman ng Sabado, minsan nag-o-O T pa yung parents niya. At pagka-uwi nito, pagod na at gusto na magpahinga. Gusto yun man niyang sabihin ng mga problema niya kaso ayaw niya na makadagdag pa sa mga iniisip ng mga magulang niya kaya sinikreto na lang niya hanggang sa hindi niya kinayanan pa. Nakakalungkot man pero ito ang masaklap na pwede mangyari sa mga kabataan ngayon. At ang mga pwede